Hello guys, for today's video, samahan niyo kami mamasyal dito sa Nueva Ecija. Siya nga pala guys, pumunta kami rito kasi niyaya kami ng kaibigan ko. Nagchat-chat sa akin at sinasama niya ako rito guys para daw makapamasyal ako at kami. Sayang naman yung pagkakataon na makarating dito kaya yan, ginrab ko na. At ay nga pala ang ganda ng papaya guys, diba? Alas 10 nga pala kami umalis ng gabi at dumating kami rito ay 1:30 ng madaling araw. Dito kami matutulog at bukas ng hapon ay uwi rin kami. Dahil nga may trabaho naghihintay sa atin. At ayan na nga si Tita pa kumakanta na. At ayan si Ate Roslyn. At si Tinay. At si Ate Nora. Bago namin kaibigan. At ayan si Kuya, kaasawa ni Ate Roslyn. Hindi namin na ng pangalan. Sila po yung bagong kaibigan namin dito. Napakasaya at nakilala naman kami bagong kaibigan. At ayan, kakanta na ako. At ayan nga, pagkatapos ko kumanta, napansin ko itong suso na to nasa may bintana. Hawakan ko nga siya guys, pero ayan, magalaw lang siya ng konti. At sinilip ko yung labas ng bahay, naku, ang dami pa ng suso rito, gumagapang sa mga bahay-bahay. Ganito pala sa probinsya guys. At ayan na nga kami ng kaibigan ko, pasyal-pasyal muna kami rito sa may farm. Tumakas muna kami dun guys sa inuman, kaya pumunta muna kami rito sa farm. Eh kasi nga maya-maya uwi na rin kami, hindi pa kami nakapasyal dito kaya yan, lumabas muna kami ng bahay guys at nakita namin to, ang ganda-ganda. At ayan yung mga tanim nila mga bulaklak guys. Nagtitinda rin sila ng iba't ibang kulay ng bulaklak sa isang puno sa halagang 3,500, kaya kung gusto niya, bumili na kayo guys. At syempre makatama kami dito sa terrace at ayan, nagtawanan kami rito guys. Ayan, nagbibideo-video kasi kami rito. At saka nagtawanan kami at ayan, si Tita Pam nakatalikod. Masarap din kasi yung mamamasyal tayo guys, diba? Medyo matatanggalan tayo ng konting stress. At ayan, ang ganda ng bahay nila guys. Ang laki-laki, diba? Nakita nyo naman. Ang dami nilang kwarto guys. Sana balang araw magkaroon din ako ng ganitong kalaking bahay guys. At sana nga matupad ko yung pangarap kong ito. At syempre, sa tulong nyo, magagawa ko yung mga bagay na to. Kaya, panoorin yung mga video ko guys. Nga pala yung kotse sinakay namin guys. Sa may-ari yan guys, sa kaibigan namin. At ayan, ang gaganda ng bahay sa gilid guys, oh. At ayan sa may gilid na maraming halaman guys, binibenta yan. Sana mabili ko, no? Sana yumaman ako at para makabili ako ng bahay rito guys. Masarap kasi tumira sa probinsya, masyadong mapayapa ang isip. At ayan, may alaga rin silang bibi rito guys. At meron silang puno ng santol. At ayan, habang pauwi kami guys, nakita namin itong BudokArayat. Kaya videohan ko muna. Sayang naman ang moment guys. At ayan, humiga-higa muna ako rito guys dahil nga naantok ako dahil konti lang ang tulog namin kagabi at maaga kami nagising kanina. Kaya eto mo, pipikit muna ako rito guys. Thank you for watching!